Heyo, heyo. Tapos na akong mag-breakfast pero nag-Sharon pa rin ako. <laughs> Dinala ko sa small small office namin yung aking ano na Sharon to go. Nag-to go ako. Eh, baka mamaya gutumin, hindi may kakainin. Ayan. Tinatakpan ko na. Ayan. At saka, tapos balik na sa trabaho. Kasi may kailangan sila doon sa ano, kinainan namin, may additional silang kailangan doon. Dadalhin ko yung ano, request nila. Kaya yon. Iiwanan ko muna dito yung aking na Sharon, pati yung tubig ko. At gagawin ko yung aking trabaho. Okay. Ewan ko kung anong sandwich na nakuha ko. Pero magkaiba ito. Magkaiba, may yung isa may parang egg cheese yata yung isa. Okay, okay. Bye-bye mga katigs.